Sa magandang umaga po sa inyo lahat dyan, mga kabatots. Samahan po ninyo ako sa dagat. Samahan ko po yung asawa ko magpainit. Yan. Nauna na po yung sa akin. Pupunta natin. Ayun mga kabatots, may mga huli lobster pala dito. Tingnan natin, mga kabatots. Lobster. Ayun mga kabatots, lobster. Wow, daming huli. Wow, very good. Ba, puno. Puno, lalaki oh. Oh, yan, mga buhay pa talaga oh. Wow.
Oh, may baby.
Ay, may baby, ayan.
Gasolina, ganun. Oh, nasa ate.
Puro lapo. Ito ay lapu-lapo. Oh, yan, buhay pa.
Lapu-lapu, Marila, Ihaw-ihaw yan.
Lapu-lapu. Ayan, Maria. Wow, meron na huling 1,000 oh. Ito.
<laughs> Meron yan sa dagat ngayon.
May mo oh.
Buena mano yan, buena mano.
Buena mano yan.
Ay, buena mano pala. Akala ko nahuli rin yung ano eh, yung 1,000 sa dagat eh. Akala ko nakawin, oh. Ang dami. Kaya mamunu-muno yung lobster nila. Pag yun na ubos, tiba-tiba. Kaya mga boss, punta tayo kay Commander, magpapainit muna kami. Samahan ko po siya magpainit. Ito si Commander, samahan po natin si Commander magpainit.
Lalaki ng
Ayan. Sino may huli doon? Sino may huli?
Wawa yan.
Ay, wawa. Ayun, huling wawa po pala yun. Taga sa wawa talaga, malaki ang lobster. Kaya mga boss, wala kaming paninda ngayon. Pero maya-maya konti, pupunta ulit kami sa, ano, sa pier. Para makapaghanap ng paninda. May medyo, ano to, maraming bisita eh. Maraming bisita doon. Wala paninda kasi wala mabili. Ang nahuli dito mga kabatots, puro lobster kaya walang isda. Tagirap sa isda kasi ganito pala, puro lobster talaga hinuhuli nila. Eh, hindi ko makaya ang lobster kasi mahal, mahal po yun eh. Mahal ang puhunan doon, hindi kaya. Magpapainit muna kami mga kabatots. Samahan ko muna magpainit si Commander. Ayan. Ito yung tamang-tamang init. Nasa ano pa lang. Diba? Pasisikat pa lang ng araw. Ang ganda pa ng dagat niya mga kabatots. Tingnan natin niyo mga kabatots. Ang ganda ng dagat. Ngayong araw, tama-tama lang yung araw. Ay mga kabatots, tingnan natin maigi yung commander ko. Kung paano siya magpainit.
Ay, medyo malakas-lakas na ng konti. Kasi hindi pa talaga masyadong magaling na magaling siya. Tuloy pa rin yung inom niya ng gamot at saka pausok. Pero po siya ay naturukan na po ng vaccine. Yung tinatawag na ano yung sa vaccine, yung ano yung sa pulmonya. Tsaka tinurukan na rin po siya ng yung ano yung sa braso ng ano ng para pampalakas ng baga. Ngayon po siya ay medyo okay na po. Nakakalabas na ng bahay. Nakapagpainit na. Sana tuloy-tuloy lang ang galing ng commander ko. Ito po yung turok sa kanya mga kabatots. Oh.
Alis na eh.
Ay, alis mo na. Ayan po yung bakat. Ayan yung bakat. Turok sa kanya. Sa kamay. Ayan, sa kamay. Yan. Saan? At tingin mo yan. Ayun, yan. Ay, ito po yung ano, yung Sa baga.
Baga.
Babalik po namin sa Lunes. Kasi pinababalik ng doktor sa Lunes, titingnan ulit. Dapat pala nagdala tayong upuan, ano? Ha? Ah, lakad-lakad tayo ng konti.
Ano yan? Bagong gising pa lang eh. Bagong gising.
Ayan mga boss, ito kami. Painit muna si Commander.
Sayang pagtitinda mo, wala ang tao. Tunog doon. Yan. Init mo na sa yung braso ko. Ano?
Minutes.
Ah, lakad-lakad ka. Para ma-exercise sa katawan, lakad-lakad lang, konti. Konti, dahan-dahan lang lakad. Para huwag mong biglain, dahan-dahan lang. Para yung resistensya medyo lumakas-lakas ng konti. Huwag mong din lalakasan ng ano, yung lakad, bibilisan.
Eh, dyan na dyan. Ay, sige, ito na lang tayo. Tingnan mo. Ano yun mo na lang kung ayaw mo, ha? Burahin mo na lang.
Ayan mga kabos, sa painit muna tayo. Sinama natin si Commander magpainit.
Oo,
Ayan, mga kabos, kitang-kita naman yung mga kabos. Pagkakaganda ng dagat talaga, kalmang-kalma na.
mata na lang.
Ay, basa ako. Yan, galaw-galaw para ano. Habang papainit, galaw-galaw na konti.
Anong oras na?
Ah, shoutout ka muna, shoutout.
Shout out po.
Okay na ako mag-shoutout.
Shout out po, Master Wong. <laughs> Gandang umaga po.
Ah, sa Team Coroda, sa Team Coroda.
Shout out, Team Corona.
Yan.
Ah. <laughs> Shout out pala kay Master Wong. Nandito po ang dagat, nagpapainit.
Papalakas.
Para po pawisan ng konti. <laughs> Aray ko.
Ah, para ang kondisyon ng katawan. Tama-tama lang yan talaga. Kailangan talaga painit. Dapat araw-araw. No. Araw-arawin natin.
Araw-arawin nga dapat.
Para ano, sa tuwing umaga lang.
Umaga. Pawisan na ako. Pawisan na.
Ah, medyo pawisan na ba? Hindi tayo napagdala ng ano, no, ng pamula sa likod. Nalimutan ko.
Mainit na, mainit na. Huli ng salmon, oh.
Yeah.